Ang dumadaming nuclear weapon stockpile ng China ay ikinabahala ng administrasyon ni U S President Joe Biden ayon kay U S Secretary of State Antony Blinken. Pinuna din ng U S Foreign Policy Chief si Xi Jinping tungkol sa tinawag niyang probokatibong pag-uugali ng China sa South China Sea, pati na rin ang paglabag nito sa mga karapatang pantao sa Tibet, Hong Kong at Xinjiang. Nagsalita si Antony Blinken sa isang pagpupulong kasama ang mga foreign ministers ng mga bansa sa Asia at iba pang mga partner nations nito ayon sa isang pahayag ng U S State Department. Nagsalita rin siya sa isang virtual meeting ng ASEAN Regional Forum na kinabibilangan ng maraming bansa sa rehiyon. Sa isang pahayag, sinabi ng U S State Department na iginigiit ni Antony Blinken ang kanilang pagkabahala tungkol sa mabilis na pagdami ng mga nuclear arsenal ng China na kung saan ipinapahiwatig umano nito na ang Beijing ay lumilihis sa ilang dekadang nuclear strategy ng bansa na panatilihin lamang ang isang minimum na deterrence. Hinimok din ni Antony Blinken ang lahat ng mga miyembro ng ASEAN Regional Forum na pilitin ang military government ng Myanmar na wakasan na ang karahasan sa nasabing bansa at suportahan ang kanilang mamamayan habang patuloy itong naghahanap ng mga pamamaraan upang maibalik ang demokratikong pamamahala sa bansa. Parehong nagpahayag ang Pentagon at State Department ng pagkabahala tungkol sa lumalakas na nuclear force ng China matapos na lumabas ang ilang mga ulat tungkol sa nakuhang satellite imagery na nagpapakita na ang Beijing ay nagtatayo ng daan-daang mga bagong silos para sa kanilang mga nuclear missiles. Paulit-ulit na nanawagan ang Washington sa China at Russia na sumali ang dalawang bansa sa isang panibagong Arms Control Treaty at sa katunayan hinimok ng U S State Department ang Beijing na magsagawa ng isang praktikal na hakbang upang mabawasan ang mga panganib tungkol sa pagkakaroon ng maraming nuclear weapons. Sa isang twenty twenty Pentagon report, tinatayang nasa dalawang daan ang kasalukuyang nuclear warhead stockpile ng China at sinabi rin na inaasahang dodoble ang dami nito habang nagmo-modernize at pinapalawak ng Beijing ang mga puwersa nito.
Samantala, sinabi ng ilang mga analista na ang Estados Unidos ay mayroong tatlong libo at walong daan na mga warheads at ayon sa fact sheet ng U S State Department, isang libo tatlong daan at limampu't pito sa mga ito ang dineploy noong Marso. Sinabi naman ng Beijing na ang arsenal nito ay maliit lamang kumpara sa Estados Unidos at Russia at handa rin umano itong magsagawa ng mga bilateral na dialogo para sa tinatawag na Strategic Security on the basis of equality and mutual respect. Nakilahok si U S Secretary of State Antony Blinken sa ilang serye ng mga pagpupulong sa rehiyon ngayong linggo na kung saan hinahangad niyang palakasin pa ang mensahe ng Estados Unidos na seryoso ito na makipagtulungan sa mga bansa sa Asya upang labanan ang pagiging agresibo ng China sa rehiyon. Sa ibang kaganapan naman, nakatakdang mag-deploy ang India ng isang naval task force sa pinagtatalunang South China Sea ngayong buwan sa pagsisikap nitong kontrahin ang mga pag-aangkin ng China sa rehiyon. Apat na warships ang ipapadala ng India para sa dalawang buwan na misyon nito sa Timog Silangang Asya, sa South China Sea at sa Western Pacific ayon sa inilabas na pahayag ng Indian Navy noong Miyerkules. Kasama sa nasabing Naval Task Force ang isang guided missile destroyer at isang missile frigate. Ang deployment ng mga barko ng Indian Navy ay naglalayong bigyang diin ang operational reach, peaceful presence at solidarity sa mga friendly countries upang matiyak ang kaayusan sa rehiyon ayon sa pahayag ng Indian Navy. Kasama sa dalawang buwan na deployment ay ang mga gagawing pagsasanay ng Quad Alliance kabilang na ang Estados Unidos, Japan at Australia ayon sa Ministry of Defense ng India. Sinabi ng Indian Navy sa kanilang pahayag na these maritime initiatives enhance synergy and coordination between the Indian Navy and friendly countries based on common maritime interests and commitment towards freedom of navigation at sea. Ang Quad Alliance ng U S, Japan, India at Australia ay isang inisyatibo ng Pangulo ng Estados Unidos upang kontrahin ang mga territorial claims ng China. Inaangkin ng China ang halos one point three million square miles ng South China Sea at ang India ay ang pinakabagong bansa na nag-deploy ng mga barko sa pinagtatalunang karagatan.
Samantala, ang aircraft carrier naman ng United Kingdom na H M S Queen Elizabeth ay pumasok sa South China Sea noong nakaraang linggo, ngunit hindi inaasahang maglalayag ito malapit sa pinagtatalunang Spratly at Paracel Islands. Ang nasabing aircraft carrier ay magsasagawa ng navigational operation kasama ang mga barko ng U S Navy. Sinabi ni Ben Wallace, ang Defense Secretary ng United Kingdom sa The Times na "It's no secret that China shadows and challenges ships transiting international waters on very legitimate routes. We will respect China and we hope that China respects us. We will sail where international law allows."